Oh, nakarating na po dito ang Sabon station natin.
Sabon Station.
<laughs> Kay Madam Baldivino Store.
Talagang hinatid natin
Pinarating namin sila.
Oo.
para lang makarating.
<laughs> Luna.
Anong lugar to ulit, Be? Luna, pero parang parte ng Kabiangan.
Oo. Hindi. Ay mga ka-wonder, andito na tayo kay Madam. O, siya yung pagbibigyan natin ng ano, mga sabon, tsaka ay, si Wonder Daddy hindi niya na mabuhat.
Sandali, Be, kasi tama nga yung sinabi mo.
<laughs> Oh, sabi ko sa'yo eh.
Sir.
<laughs>
Ano na, sir? Ay, ano?
Ano po yan? Medyo ano siya.
Medyo alalay lang po, madam.
<laughs> Opo.
Alalay lang ha.
Ayan, oh.
Ay, ah.
Alalay po. Kasi maano. Ayan.
Ayan, thank you po, Madam. Ayan, ilagay mo muna dyan, ilabas lang. Yan. Bili ka! O, sige, mamaya. Ayan, si Wonder Daddy.
Maganda pala sa person.
O, di ba ang sip... Apo?
Maganda ka pala sa person.
<laughs> Sana all.
Ito, madam.
<laughs> Ayan na po. Si Wonder Daddy na po.
Kailangan natin sipagan, be.
Oo.
O, di ba? O, ito yung tindahan ni Madam.
Ang sipag nyo nga eh. <laughs>
Ano yung Baldivino Store dito sa Luna?
Be, ang sabi niya sa akin, maliit lang. Tingnan mo naman yung laman, ang dami.
Maliit lang po.
Oo nga. <laughs>
O, di ba?
Munting-munting <laughs> ano lang.
Kahit po maliit, basta siksik ang laman.
Munting.
Siksik ang laman.
<laughs> O, di ba?
Sabi ko, dagdagan ko nga ng mga sabon at saka ano.
O. Opo.
Para kung sakali, ay, syempre naka-vlog charot.
Ay. <laughs>
<laughs> O, ayan. Dito sa ano to, be?
Para. Sige po, dyan na lang.
Dito na lang.
Ano ako na.
Ah, sa inyo po to? Yung 101 department store sa Mabini?
Ay, hindi po.
Ah, nilagay lang.
Naglagay lang sila ng ano. Tarpaulin nila parang opo.
Ah. Oo.
Nakapasok ka na doon, ma'am. Marami daw doon.
Hindi pa po. Hindi pa.
Be, ito na, be.
Ayan, oh.
Bibilangin na lang ni madam.
Oo.
Ayan, itong,
Oh, may peanut butter sila, oh.
Yes po.
oo.
Sarili kong gawa din yan.
Ah, sariling gawa.
Ay, sarili mong gawa yan, madam.
<laughs> Try.
Masipag si madam.
<laughs> Try nyo din tikman, ma'am.
Ah. O, tikman ko nga to.
Ito madam, 20 pieces to, be.
Oo.
Wait.
20 pieces.
You want this, baby?
No. Ay, bakit?
No! <laughs> Peanut
<laughs>
Dahil peanut butter yan.
butter yan. Ay, try natin yung isa, madam.
Pampatalino yan.
Oo.
Oh, di ba?
Oo.
Oh, MRB.
MRB.
Peanut butter.
That's
Oo. Try natin tong isa, madam.
Yes.
Marisol, ano.
Eh, paano madam, nag, ano ka rin nito,
Bakit, madam, isa lang? Ipatikim mo doon kay Wonder Nanay. Kay <laughs> charot.
Hindi, ang balak ko nito, i-display sa ano natin pag nasarapan ako.
Ah.
Ay, pwede, pwede.
<laughs> O, di ba, madam?
Oo.
Ayun lang,
Opo.
Bali, tulungan lang.
tulungan lang, di ba? <laughs>
Ito, be.
Ay, mga ka-wonder, oh, try
Ay, dalawang variant ito, sir, di ba?
Opo, dalawang variant po.
natin MRB peanut butter.
Oo.
Ay, <laughs> hello po. <laughs>
Hi, Wonder Family.
Ay, hello po, oh, mga
Ayan.
Wonder.
ka-wonder natin.
Hello po,
Dito
Mga
Wonder.
sa Luna.
ka-wonder.
Mga ka-wonder natin.
<laughs> Oh, nakarating na po dito ang Sabon station natin.
Yes po.
Sabon Station.
<laughs> Kay Madam Baldivino Store.
Talagang hinatid natin
Pinarating namin sila.
Oo.
para lang makarating.
<laughs>
<laughs> Sabi ko ay, Wala ang sasakyan, sir. <laughs> Pwede pa-deliver.
<laughs> Oo.
Oo.
Ay, buti na.
Kailangan lang, madam, sipagan lang natin.
Oh, may ano yata bibili.
Ay, bibili po. Sorry po.
<laughs> Oo, nakaharang ka.
Sige po.
Ayan, mag-ano.
Nakaharang ka, Wonder Daddy.
Ay, bibili ng Top Bright mga yan.
Ayun. Ito po,
<laughs>
Ayan, kasi, bibili na sila.
sobrang nako. Sobrang mabula po ito.
Oo.
Ano? Ah?
Super B.
Oh, super bula.
Super Black. <laughs>
<laughs> Superb.
Super R, pati ano.
Anong lugar to ulit, be?
Luna.
Doon na, pero parang parte ng Kabiangan.
Oo. Hindi, ano, itong Luna, nung kabataan ko, madam, dito kami nagbabalibol.
Dito. Pero yung, oh.
Oo.
Pati natin ito yung labas, be.
Ano mo yata si Berna, no?
Oo, si Berna.
Na,
Kaklase ko sa Bongko.
Ayan, kamuntikan kami dumiretso kasi.
Ay, bibili daw si, ano, Bunso.
ano po yan? Emma.
Ayan, dito lang siya banda mga ka-wonder.
Sabi ko kaya.
Yung kanyang karato, yung kanyang pangalan po, sobrang cute.
Ito, madam.
<laughs> Ayan, Baldivino Store.
Ano to yung, di ba, mahirap to, ano, yung may makina ka? O mano-mano?
Pinapagiling.
Ah, pinapagiling tapos mano-mano mong hinahalo na lang.
Pinapagiling ko sa ano din.
Ayan.
Nasa ano na yon. Pag giniling na yon,
Ito po, ano na kayo?
<laughs>
<laughs> Magchika-chika pa kami ni madam.
Nagmamaritis pa.
ano, Marites,
Sige po.
Be, ang cute ng ano ni ma'am, Baldivino Store. Ah, di ba?
ano yung gusto ni Emma?
Ayan.
Saan mo?
Ayan mga ka-wonder, salamat po ulit kay ma'am. Ayun, talagang hinatid namin ito mga ka-wonder para lang ma-supplyan siya nito mga ka-wonder, oh.
Wow. Thank you po.
Ayan.
Thank
Thank you ulit, madam.
you po. <laughs> Wala na yung bayad pala.
Ayan. Oh, di ba?
<laughs> Ano na yan? Di ba?
Okay, meron siyang popcorn.
To. Ano to na?
Meron siyang dishwashing.
XO?
Una chocolate.
Ayan, dishwashing.
Ha? Yung pink?
Ayan mga ka-wonder, sige po,
Saan ba?
Oh, ito.
see you lang sa ating next vlog at abangan nyo po yung next nating hahatiran. <laughs> Ayan, bye-bye!